行くよ、レメちゃん。この部屋中の散乱した死体とその血、肉片及び死人の所持品すべてを吸い取れ。ついでに椅子も。
Alam nyo ba mga idol na baka yung bawat bagay na hinihigop ng Blinky ni Shizuku sa Hunter x Hunter ay hindi lang basta nawawala? Posible kaya na ang lahat ng iyon ay napupunta sa ibang dimensyon na may tinatagong madilim na sikreto. Kung fan ka ng Hunter x Hunter, sigurado akong kilala mo si Shizuku Airi ng Phantom Troupe. Sa unang tingin mukha siyang tahimik, mainhin at halos hindi mapapansin. Pero huwag kang magkakamali mga idol dahil hawak niya ang isa sa pinaka-weird at misteryosong Nen ability sa buong serye, si Blinky.
ウボウの体の自由を奪ってる毒を吸い出せ。
Isang vacuum cleaner na kayang higupin halos lahat kahit anong bagay, mula sa gamit, bangkay at kung minsan para mismong kaluluwa ng isang tao. Pero ang pinakamalaking tanong dito, saan napupunta lahat ng hinihigop ni Blinky? Hindi ba kayo nagtataka kung bakit kahit minsan never natin nakitang inilabas ni Shizuku ang mga bagay na yon? At dito pumapasok ang theory na to. May posibilidad na si Blinky ay hindi lang simpleng vacuum. Kung iisipin natin mga idol, ang bawat Nen ability ay may pinanggagalingang logic base sa kasanayan at personalidad ng user. Si Shizuku, kahit miyembro ng Phantom Troupe, ay may kakaibang aura na parang tahimik na Reaper. Ano kaya kung ang totoong nangyari ay lahat ng hinigop ni Blinky ay tinatapon sa isang pocket dimension o mini underworld na konektado sa Nen World? Isang lugar na hindi basta-basta ma-access ng kahit sino at posibleng puno ng mga kalansay, gamit at alaala ng mga biktima ng Phantom Troupe. Ang Blinky mismo ang nagsisilbing gatekeeper, isang portal machine disguised as a vacuum. Kung totoo ito mga idol, ibig sabihin hindi lang weapon si Shizuku, kundi siya mismo ang nagbabantay ng isang ibang dimensyon na nilalamon ng lahat ng mga nawawala. So isipin niyo mga idol, kung sakali may ibang karakter na makapasok sa dimensyon na iyon, anong klaseng mundo kaya madadatnan nila? At posible bang sa future ng Hunter x Hunter ipapakita ito bilang susi sa mas malalim na sikreto ng Nen? Ano sa tingin niyo mga idol? Portal ba na napupunta sa ibang mundo ang Blinky? O baka naman mas nakakatakot pa kaysa doon? I-comment nyo ang theories mo sa baba. At kung gusto mo na mas lalong mabulabog ang utak mo sa Hunter x Hunter theories, make sure to like, share at subscribe para hindi ka mahuli sa susunod na content.
そうか。服を捨てただか。